Yung may alam nito, yung mas mataas sa inyo.
Di po, ang sinasabi ko po, tinatanong niyo po dati sila Usec Cabral because they are the planning. So kami po, hindi po namin alam po sa level po namin yung sa mga ganyan pong funding, Your Honor.
Dahil nung huling pag-appear dito ni Congressman Toby Tiangco, may mga dala siyang dokumento. At doon sa kanya pinakita, Mr. Chair, marami po ang insertions at bigla bumukol, lumaki ang sa Mindoro at sa Bulacan. So, yun po ay na documented, dala ni Congressman Tiangco. Hindi niyo pa i-confirm, Engineer Alcantara, na may alam kayo doon?
Hindi ko po alam, Your Honor, talaga po. Pagdating po sa funding, Your Honor. Thank you po.
Sino ba talaga ang mastermind sa inyong dalawa? Sabi ni Bryce Hernandez, kayo po, engineer.
Your Honor, yung pong ghost project na yan, talaga pong wala po akong alam sa ghost project na yan, Your Honor.
Mr. Chair, with the indulgence of Senator J.B.
Senator Erwin Tulfo is recognized.
Mr. Chair, can we ask this person to show cause, order a show cause order for him today bago natin i-cite for contempt? Last week pa ito, dalawang hearing na itong nagsisinungaling. Sa mga taong sa baba, lahat may kasalanan, ikaw wala. District engineer ka, hindi mo alam na may ghost project, wala ka ring alam, lumobo yung budget mo. Hindi ba dumadaan sa lamesa mo yan na lumaki yung pondo mo? Mr. Chair, I think this person is lying, so we have to ask him to show cause why he should not be cited for contempt today.
Please respond, Mr. Alcantara.
Your Honor, kami naman po pag lumalabas po sa GAA, ini-implement lang po namin yung project, Your Honor. At hindi po namin alam kung saan po ng ano yan, Your Honor. Actually po, yung sinasabi ko po sa Ghost Project, talaga pong wala akong alam dyan. At magpapatunay naman po itong project engineer na nandito po sa tabi ko kung paano po nangyari yan. Yung pong sinasabi ng project engineer na Paul Duya ay kasama po nila yan, Your Honor.
Mr. Chair, unacceptable, and therefore I will move, Mr. Chair, that we cite this person in contempt for lying before this committee, Mr. Chair.
There is a motion to cite in contempt of the committee, Engineer Henry Alcantara. Any objection? Hearing none, you are cited for contempt. Thank you.